Ng ating matagal nang hindi nakikita at matagal siguro how many decades na po na hindi kami nagkikita talaga ng aking friendship, aking best friend talaga. So nasa Laguna tayo ngayon. Kaya ako nandito dahil minute ko. Kung inyo nakikita dito, ayan. Alam niyo na kung sino ang kapitbahay ko dito at sino ang best friend ko dito, no? Minute ko si Maria Makiling. Kasi kami talaga mag-best friend noon pa, Diwata and Maria Makiling. So, papakita ko sa inyo at flex ko yung bahay niya at saka siyempre yung dream house din ni Diwata. So, let's go. Ayan. Dati nung maliliit pa kami, doon kami tumatambay ni Maria Makiling. Nakikita niyo yung isang naka-green doon. Tapos, ito, pag may mga visitors kami, may mga lalaki kami, ito. Ito naman talaga yung bahay ni Maria Makiling. Let's go. Siyempre, pag galing ka sa labas, guys, bago ka dito makaakyat, dito ka dadaan. Napakaganda pa. Napakatarik ng daanan kasi bago ka umakyat dito, guys, kailangan muna makita ka namin doon kung karapat-dapat ka papasukin o hindi. So doon, napakalalim niya, napakataas. Kailangan din talaga yung dala mong sasakyan dito, nakakondisyon lagi para hindi ka tumiri kasi napakataas niyan. So makita namin yung napakagandang lugar na to. Ayan. Tawagin natin si Maria kung nandyan. Maria! Maria!
Wala yata.
Maria! Pahiram kutsara! Wala ba dyan?
Parang bahay ng mga zombie, no?
Ayan, tingnan mo naman kung gaano kaganda ang bahay ni Maria Makiling, di ba? Wow! Dito tayo.
Durian, no?
Dito guys, ganito. Alam mo kung bakit napaka-misteryoso, no? Kasi dito talaga, di ba nakita nyo, anong puno yan? Makita nyo?
Mangga. Mangga.
Mangga, oo. Pag pinitas niya yan, ito ang magiging bunga niya.
Durian.
So, ganun sa ka-misteryoso dito sa Mount Maria, Mount Makiling, dito sa Laguna. Yung mangga, pag pinitas nyo, magiging durian. Yes, kasi ano to eh.
May himala. Seryo.
Oo, Maria Makiling at saka Diwata, di ba? So, walang imposible sa mga himala. Ayan, tingnan nyo. Galing to doon eh kanina.
Ano mo si Maria Makiling?
Best friend lang talaga. Magkababata kami noon pa. Tapos siyempre busy ako ngayon sa pagpaparis, di ba? So matagal kami hindi nagkita. Ngayon lang ulit ako nakabisita dito sa Laguna. So i-fix pa natin dito ang para makita nyo. Ayun talagang bahay niya. Ayun talagang bahay ni Maria Makiling, guys. Ito, ano na niya lang, dahil niya lang yan dyan eh. Kainan niya lang yan dyan pag mga bisita. Pero doon talaga siya nakatira, oh.
Tanga nakapatulong tayo.
Sa tuktok pala?
Ayun, nakikita mo yung puti-puti na yan, na puro puno.
Oo.
Ayan, doon talagang kwarto ni Maria Makiling. Tapos doon siya nag-aral, nakita niyo yung eskwelahan doon. Oh, ayan. Ayan dito, kita niyo.
Yun na yun yun.
Tawagin natin kasi nairid na ako dito eh. Maria! Maria!
Maria! Tulog pa ata. Diwata! Ay, tulog pa. Baka magalit kung natin tawagin. Sino ba sumasagot?
Sige, ito na. Uy!
Upo, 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 upo. Hindi yan, dalandan ito.
Upo.
Asan?
Ito.
Kalamansi, ang lalaki ng kalamansi.
Ganun din yan.
Hindi ito kalamansi. Ang tawag dito, sili.
Ah, sili.
Oo, ganito yung sili dito. Hindi ito kalamansi.
Bilog.
Ang tawag dito, siling bilog.
Ah.
Oo. Ito naman guys, ang tawag nito dito, green apple. Kaya lang hindi pa siya
Kaya ito pa yun, no?
hinog. So green apple, hindi pa siya pwedeng kainin.
Kaya madilaw-dilaw pala.
Oo, ang tawag dito ay green apple. Di ba? Marami pa dito, marami akong prutas dito.
Ayun lang ka, o sabihin.
Yan, tapos dito.
Ang laki. Ang na baka gumunta. Ayun na. Ay, ay, ay.
Ito naman guys, ang tawag dito ay green grapes. Ayan.
Tikman mo nga.
Hindi ko masarap ka?
Tikman mo. Tikman mo.
Ah, matamis yung grapes.
Oo, matamis na matamis ang grapes dito talaga. O, tingnan nyo ha. Mm. Hindi pa kasi pwedeng ano, kainin, kaya ano, hindi na pwede pa kainin, pinakain lang sa akin. Oo.
Ito, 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 yung laki. Ito mo.
Eh, ang laki lang.
Tapos siyempre yung mga prutas dito, ito hindi pa ito mga hinog, ito naman sa tawag dito ay papaya. Ito.
Ito.
Papaya, itong papaya dito sa amin.
Kaya, butong.
Dito ay pineapple.
Green na yun eh.
Kakaibang pineapple yan, ha.
Oo, ganito ang mga tawag dito.
Ba't kulubot?
Pineapple siya, kaya lang ano ito, pwede siyang prutas, pwede siyang gulay.
Kulubot.
Kaya lang siyempre, na-stress siya, kaya ganyan yung itsura niya.
Balat diwata talaga.
Na-stress siya dati nung nagbubuntis pa lang siya, kaya nagbukol-bukol. Hindi kinaya ng power. <laughs> So ano pa ba mga prutas natin?